Napakasakit sa magulang kung ang anak niya ay sabihan na siya'y tanga o bobo o mangmang sa eskwelahan. Pero paano kung hindi ang bata ang may kasalanan, kung hindi ang sistema ng edukasyon mismo ang problemado? Halina kayo at samahan niyo kami at kayo, kayo ang magbigay ng grado. Ayon sa Department of Education, halos animnapung libong silid-aralan ang kailangan sa buong Pilipinas. Mahigit tatlong milyong estudyante pa ang walang upuan. At kulang din tayo ng mahigit apatnapung libong guro. Pero sa kabila nito, daang-daang milyong pisong pondo pa rin ang tila nagagamit ng hindi wasto ng ating gobyerno. Ang Tuburan National High School sa Capiz, tadtad sa problema. Tagpi-tagpi ang mga silid-aralan nila. Pero sa lahat ng problema, ang computer room ang hindi kaya ng powers nila. Luma na nga ang mga computer program, hindi pa halos gumagana. Mahina pa ang supply ng kuryente.
Sa isang metro lang lahat naka, ano, nakakabit yung lahat na gamit sa buong paaralan. Na kung saan yung computer room ay talagang nangangailangan ng malaking supply ng kuryente.
Ang mga computer na nagloloko, tila mga bata na naglalaro. Close open, close open, close open ng close open.
Kasi ito talaga, yung ano nila, yung ang bagal ng program. Kaya kapag i-open ito, it takes one hour pa.
Bukod sa dalawampung computer na walang silbi, may labing isang bagong set pa ang nakatambak lang. Galing daw ito sa Department of Education.
Yung may authority lang ng magbukas ng mga cartons ay yung talagang yung nag-deliver. Pag kami yung bumukas at magkakaroon ng problema, hindi na nila sagutin pag kami ang nagbukas. Yun na nga, hanggang ngayon, hindi sila nakabalik para i-install yung mga panibagong computer.
Kaya naman hindi click sa mga estudyante rito ang pag-aaral ng computer.
Marunong ka na mag-computer?
Hindi po.
Bakit?
Kasi wala naman dito ang computer sa amin.
Mm. Ano yung mga computers na nandoon?
Hindi, hindi pa kami gumagamit nun. Kasi po mag-college kami, hindi pa kami po marunong gumamit ng computer. Hindi pa, hindi pa kami tinuturuan ng teacher.
Ang bawat isang computer nagkakahalaga na mahigit tatlumpung libong piso. Kaya sa labing isang nakatambak na computer, halos apat na daang libong piso kaagad ang nasayang na pondo. Ayon sa pinakabagong report mula sa Commission on Audit o C O A, mahigit isang daan at tatlumpung milyong pisong halaga ng mga computer at tinatawag na instructional na mga C D ang nasayang sa mga eskwelahan sa buong Western Visayas. Habang sa buong Pilipinas, anim na raan at anim na pitong milyong pisong pondo ang hindi nagamit ng wasto. Ito ay dahil sa napakaraming dahilan. Sa Aklan National High School, lima lang sa apat na pung computer ang gumagana. Ang lima pang natitirang maayos na delete na rin dahil sa bagyong Frank nung nakaraang Hunyo.
Supposedly, yung mga estudyante namin, magkaroon sila ng hands-on operation. Ah, lalo na ngayon, yung bagong curriculum namin sa TechVoc, ano yun, ah, more on hands-on. Ngayon, namumroblema kami kung paano namin maibalik yung ah, effectiveness ng mga computer units na yan.
Bukod na problema pa ang nabasa at nasirang mga libro.
Yung mga classrooms namin na na-damage ay it is ah, made of ah, light materials or tinatawag natin mga makeshift classrooms.
Kahit shifting na ang sistema, mahigit anim na pung estudyante pa rin ang pinagkakasya sa bawat classroom. Ang iba ngang estudyante sa labas na nagkaklase. Dito naman sa Batan Academy, maayos naman ang mga computer pero problema ang C D instructional materials.
Hindi nagagamit yung C Ds is that we do not have the, the audiovisual ano, talaga material, equipment na sinasabi.
Wala namang T V at C D player ang eskwelahan para panooran. Kaya ang mga C D nakatiwangwang lang.
Maybe if we have the proper equipment na to go with it, siguro we could maximize the use. Kasi maganda talaga.
We are going to discuss now the different kinds of, uh, have you heard about phase of matter?
May English at Science na instructional C D. Pero dahil hindi nila ma-enter ang modernong pagtuturo, backspace pa rin sila sa makalumang gamit, blackboard, chalk at mga papel.
You lower the temperature, when you increase the temperature, can we about three phases of matter. So, can you give me? Siguro, kung makagamit kami noon, parang high-tech din kami. Kasi kung sa pictures lang, parang limited lang, oo. Marami, ma- more fun will be given by the C Ds and more experiences.
Sa Nabas Elementary School, wala ring escape sa problema. May instructional C D na pang-agham, pang-Ingles at pang-encyclopedia. Pero ang lahat pawang mga sirang plaka.
Siyempre kami excited din kami na tingnan yung C Ds as teachers para magamit namin sa classroom. Pero yung nangyari nga, hindi na, hindi na, hindi namin nagamit kasi nga hindi na gumagana.
Ang computer naman na kasama ng mga C D, isang buwan lang daw sumindi.
Pero after ng one month, pumutok siya eh, yung C P U. So, so pagputok, hindi na, hindi na rin na-use.
Ayon sa DepEd, mahigit tatlumpung libong piso lang ang halaga ng isang set ng computer na ipinamimigay nila. Pero ang sirang computer na ito dito sa Nabas, halos dalawang daan at limampung libong piso ang isang set ng computer. Naku po, napakamahal pero palyado. Kaya ang eskwelahan, makinilya pa rin ang inaasahan. Pinabulaan na naman ng DepEd ang nasa resibo na nag-iisang computer na umabot ng mahigit dalawang daang libong piso sa Nabas Elementary School.
ninety-five percent of the uh, C O A findings uh, sa mga multimedia materials uh, are basically ano, uh, na money of uh, procurement made through uh, the P D A F of our congressman. Although we are trying, we are uh, very thankful for that support, we're trying to put in the guidelines.
Ayon sa DepEd, gagawan na nila ng paraan ang sistema sa pamamahagi ng mga computer at mga C D instructional materials.
We will react by saying na sayang naman because these are materials that could very well used by the schools, no? We will look into the actual units that are in the schools. And pag uh, may mga sobra, we will reallocate them to the schools na wala.
Bayang magiliw, handa, awit.
Maganda sanang matutong mag-computer ang ating mga estudyante. Pero dahil hindi mapakinabangan ang mga ipinamahaging mga computer, mahigit anim na raang milyong pisong pondong nasayang sa DepEd. Sa halagang ito, nakapagpatayo na sana ng mahigit isang libo at limang daang silid-aralan. Mahigit isang milyong estudyante sana ang mabibigyan ng upuan. Mahigit limang daang libong lamesa ang mailalaan. Makakabili sana ng mahigit walong milyong libro. Kailan kaya mabubura ang listahan ng pondong nasasayang ng ating gobyerno?